Ang medalyong ito ay nakaukit na 8 numero at ito ay isa sa may pinakamahalaga o pinakamalakas na pampaswerte sa aspetong sugal, negosyo, trabaho at mga oportunidad. Maging sa mga online na sugal, minamagnet nito ang napakalakas na pampaswerte maging sa mga transaksyon o proyekto na iniintay o inaasahan. Magandang araw at magandang gabi sa inyo lahat. Naway magpalain kayo ng Diyos Ama na nasa langit at biyayaan ng masagana at magandang kalusugan sa lahat. Ngayon ay nakatutok dito sa aking channel, Salitang Lihim. Disclaimer po, ang video na ito ay para lamang po sa mga interesado at may lubos na paniniwala at gustong-gusto ang mga positibong kaalaman at magsanay ng mga espiritual na kaalaman. Pakiskip na lamang po ang video na ito at maghanap ng video na gustong-gusto po ninyo. Salamat po. Ngayon po ay kung ikaw ay tataya o pupunta sa sugalan, ay dalhin ang medalyon na 8 at bago lumabas ng pintuan ay ibulong ito, saging, sagi, sagdu. Tatlong beses pong uusalin o ibubulong at positibong magpag-iisip ang inyo dapat dala-dala upang ikaw ay manalo. Ang medalyon na ito ay panghatak na pampanalo lalo na sa mga sugal, kahit anong sugal o laro. Tandaan na pagkalabas ng bahay, ilagay sa kaliwang bulsa ang medalyon at tapik-tapikin kapag nasa sugalan o naglalaro na. Ito ay isa din sa pinakamabisang medalyon pangsugal. At kung di pa po kayo nakasubscribe dito sa aking channel, ay mag-subscribe na po kayo sa Salitang Lihim. Pakiclick po ang bell icon at pakipili po yung all. Salamat po hanggang sa muli mga kalihim.